Meron nakalagay oh, operating hours six A M to six P M. Hanggang twenty K P H lang ang maximum speed. Yun oh, ganda oh. Ah, may ginagawa pa pala sa gilid. Wow. Ah, ang ganda. Hindi nyo mga kabayan oh, pag private. Ang ganda ng gawa. Ginagawa pa sa gilid. Riverbanks. Private property. Ang ganda, naka-landscape. Inopen na nila sa public, ano. Kung lahat ng mga barangay sa Metro Manila, merong ganyan, no. One Oasis. Mga five to six stories lang. Pwedeng pwede na, no. Ubus ang mga informal settlers at
Mga semi-finish na mga bahay.
ito mga kabayan. Yung ano niyan, ground floor, commercial. Ayan. Tapos sa kaliwa niya, sa kabila, merong Robinson Supermarket. Lucky Gold Plaza ang tawag. Kailangan nga lang nila tumawid ng ano, ng footbridge. Tingnan natin. Ayan, magandang araw po sa inyo. Ayan. Nag-update tayo ng bagong bukas na tulay. Nakita ko sa Amang Rodriguez. Andito nga pala tayo sa Santa Lucia, Pasig City. Sa kaliwa natin yung nilalaparan. Yan, dyan sa may Eastbank Road. Yun. Hindi pa rin natin na-update yan. Ayan. Mas maganda-ganda na ngayon, no? Parang ano nga lang, oh. Alon-alon yung, yung semento. Ayun, meron pang isang ano, oh, pumping station. Tingnan natin, mga kabayan.
Dahil mga ano rin, mga street dwellers. Parang lahat nga ng halos kalsada mayroong mga street dwellers. Wala namang mga ano, bahay sa gilid ng Manggahan Floodway. At wala rin mga nakapark dun sa pinaka ano, sa dike. Meron ako nakikita mga mga barong-barong doon. Hmm, yan. Medyo malayo-layo pa. Sidewalk. Extension na ng junk shop. Meron namang mga nakalagay na bawal magtapon ng basura. Yun, may mga puno sa gilid, oh. Yun, dahil dahil sa walang bangketa na, oh, sa kalsada na naglalakad yung mga tao. Yan, oh. Diba? Imbis na dun maglakad sa bangketa yung mga tao, sa kalsada na. Kasi hindi na nga magamit. Barangay Manggahan na, oh. Yun, may mga konting ano, mga street dwellers, oh. Wala pa talaga tayong network ng mga sidewalk na talagang malalakaran ng maayos. Yung dire-diretso ba? Diba mga kabayan? Yun pa pala, meron pa ang isang pumping station. Puro mga kulay blue. Ito na, kita na yung bagong tulay. Yun, tingnan natin. Merong Manggahan Super Health Center.
Siksikan na, no, mga kabayan. Ang laki rin, no? Merong multipurpose na building ang manggahan. Christmas decoration. Ay, may bike shop. Ito na, oh. Hmm, nasa kaliwa. Kailangan pa nating tumawid. Ang alam ko, ano to eh, ma nakadugtong sa Circulo Verde. Hindi ko lang alam kung private yan. Private na tulay. Tingnan natin. Parang ano to, oh, suspension bridge. Yun, oh. Ayan, ah. Hmm, tawid tayo. Meron nakalagay, oh, operating hours six A M to six P M. Ito. Hmm, basahin nyo lang mga kabayan. Hanggang twenty kilometers per hour lang ang maximum speed. Tama, papunta nga ng Circulo Verde. Yun, oh. Ba't pa pwede bisikleta? Sige, salamat. Ito. Ah, baka by landscape to. Yan. Yeah, tara. Pwede. Pasok tayo. Ah, hindi pa gawa yung gilid. Yun. Pataas. Yun, oh. Ganda, oh. Wow. Para ano, four lanes to, oh. Two lanes. Ah, may ginagawa pa pala sa gilid. Wow. Ah, ang ganda. Hindi nyo mga kabayan, oh, pag private. Ang ganda ng gawa.
Yun. Ginagawa pa sa gilid. Riverbanks. Yun. At ayun pa sa kaliwa, oh. Yung Manggahan floodgate. Maganda ang pagkakagawa. Tingnan natin ang labas. Ganda. Para siyang ano, no, triangle. Kalye Industriya sa kaliwa. Yun oh, may mga palm trees pa oh. Parang meron parang merong rotonda. Ay, ano na yata ito, private. Tapos pwede pa dito.
Okay sir.
Ay, hindi pa pwede dito, ano.
Pwede rin yan, sir. Eh, sa din lang mo lalabas mo.
Ah, may ginagawa pa. Eh, dito. Sa, pwede pala.
Alto, di pa nakabalik yung inalpahan mo?
Yun, oh, yung gilid, oh, meron pa mga kawayan. Ang ganda, oh. Dinugtong na nila sa ano, no. Swerte naman ng mga taga Circulo Verde, no. Bannister Academy. Wow, ang lapad dito, oh, sa gilid. Hmm. Ah, mahaba pa pala, oh. Wow, ang ganda. Tingnan nyo, oh. Private property, ang ganda, naka-landscape. May park pa, oh, Hachi Park. Ayun, papalabas pa sa isa pang tulay. Tingnan nyo yung mga drainage cover dito, oh. Bilog, hindi siya pa rectangle. Yun lang, magkakadikit. Yan. Ah, ayun.
Salamat, sir. Salamat. Um, private. Pero pwede yung mga bikes. Teka, saan tayo lulusot nito? Ah, dito. Wow. Parang inopen na nila, oh. Saan ang ano ito? Di pa natin alam ang labas. Ayan, meron pang rotonda. Yun. Oh, dun. Ito yung pinaka-Circulo Verde. Ito na, oh. Bagong bayan na to. Circulo Verde, oh, yun, oh. Ayun, pwede. Pumasok. Ngayon lang ako nakapasok dito. Merong Alfamart, B D O. Ayun. Wow. Ano? The Strip ang tawag. Commercial area ng Circulo Verde. Yeah. Left turn. Paamang Rodriguez uli. Di pa natin kabisado to. Tara. Explore natin. Ayan, may mga bench. Safe and green. Park. Park. Bike rack. Diba? Konting landscape lang, ano? Ah, papaik-, papaikot lang. Ah, may racetrack pa, oh. Umiikot lang pala tayo.
Ayun, oh. Balik tayo doon sa ano, pinakatulay. Ayun. Parang ano yun, ano, mga park. Yung maliliit na mga mga kotse. Ah, go-kart yun. Merong go-kart pala. Ito na uli, oh. Inopen na nila sa public, ano. Nakapag-explore tayo dito. Nice. Ortigas Land ang nakalagay, oh. Thank you for visiting. Ito na, oh, balik na tayo ng Amang Rodriguez. Thank you for watching mga kabayan. Subscribe na kayo kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe. Subscribe, like, comment, share this video. Thank you for watching po ulit. Ayan, tingnan natin dito sa Manggahan Bridge. Ayun, ang bagong tulay. Ayun.